Good morning mga kajunk! Have a nice day mga kajunk! Ayan mga kajunk, welcome to my channel. Ayan. Baba po tayo ng mga kalakal mga kajunk. Ayan. Masama po ang panahon ngayon kaya ayan, nagpaulan na tayo. Galing po tayo sa ikutan na uh, malakas na po ang ulan hanggang dito po sa bahay. Ayan. Tuloy-tuloy po yung ulan. Kaya hindi na po natin antay na tumila yung ulan kasi wala pong tilaan ng ulan mga kajunk. Tuloy-tuloy po yung ulan niya kaya nagpaupa-ulan na rin tayo. Ayan, nag-unload po tayo. I-separate po natin yung mga plastic, mga bote, ayan, mga bakal, lata. Ayan mga kajunk. Kaya kailangan po natin mababa lahat ang ano natin, kalakal. Ayan, tuloy-tuloy po yung ulan. Kaya mamaya po, maligo na lang po tayo. Tapusin lang po natin ang pagbaba ng mga kalakal natin. Ayan, separate po natin dyan yung mga one point five. Ayan, kaya tapon po natin doon sa may pinto at bibilangin po natin yun. Ayan, mga malinis na one point five. At na uh, kinukuha po sa atin ng mga buyer natin dito. Ayan, napakadami pa po niyan mga kajunk. Sari-sari. Ayan, mga bote, plastic. Kanina po, punong-puno po tayo. Kaya buti nga po, ayan, uh, sobra kalahati na po. Uh, tapos na natin.
Ayan mga kadyang, paulan tayo. Kaya may bagyo. Kailangan natin ma ano to, ma-unload. Kasi wala tayong choice. Na tuloy-tuloy ang ulan. Unload natin.
Ayan mga kajunk, ligo tayo sa ulan. Sa may bagyo tayo. Kailangan po natin umikot ng uh, ating mga suki. Uh, inaantay tayo.
Ayan po. At uh, busin po natin ibaba yan para makapagpahinga na rin po tayo. Kaya makapaligo, makaligo na rin. Mahirap po kasi pag maulan, uh, may na resistensya natin. Baka matrangkaso tayo o makasipon tayo. Kaya kailangan natin ng proteksyon. Marami na tayong separate. Ayan, mga plastic po yan, mga siniseparate natin. Mga plastic bottles. Ayan po yung update natin naipon na kalakal. At katatapos lang po natin magpa-deliver. Nakakadalawang ikot pa, pa lang tayo. Sarap po maligo sa ulan habang nag, ano, nagbababa ka ng mga kalakal. <laughs> Mga kadyang, malamig ang kampi ng ulan. Ayan po, ang langit po. Napaka, ano, napakaulap. Kaya hindi po tumitila yung ulan. Kaya kailangan na natin maligo.
Basag.
Meron tayong mga basag na bote. Kaya nakakatakot yung kamay natin masugatan. Mahirap po magmadali po sa pag-segregate po ng mga kalakal kasi po yung iba dyan matulis. Yung mga lata, tapos medyo may basag na bote. Kaya kailangan ano, paghawak mo, maingat.
Ayan po, mga bote po yan. Ayan, may mga dala tayong bakal, may paludo. Ayan po, ayan po yung mga ipon pa lang natin kasi bago pa lang tayo makapagpahakot. Kaya konti pa lang yung ipon natin. Ayan, yung mga bote, konti pa lang din. Ayan, yung mga naririnig po nyo na ingay, mga kadyang. Mga ingay po ng ulan yan sa bagsak sa bubong ng bahay ko. Ayan.
Okay na?
Kaya maingay yung...
Okay na.
Thank you for watching mga kajunk. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.